Ang ginagawa lang nito is, ayan, itong mga vertical na mga sanga is pwede natin gawing, ayan, ayan, napakadali, ayan. Ganyan, lagay lang natin ito sa baba, and then bend, and then yan. So, in so magandang araw po mga ka-apple. So meron po akong isi-share sa inyo na nakita nating product na makakatulong po sa um, training ng ating mga fruit trees gaya nitong apple. So meron tayong nakita sa online ito. So tinawag po siyang uh, tree, tree bender. Ayan. So ang function po nito, pang bend po ng mga uh, sanga ng ating mga apples kasi po sa bending, mas napapadali po yung um, pagbunga ng apples kasi na-expose po siya sa araw gaya po nitong ginawa natin. Ayan. So may nakalagay na po. So, ang ginagawa lang nito is, ayan, itong mga vertical na mga sanga is pwede natin gawing, ayan, ayan, napakadali, ayan. Ganyan, lagay lang natin ito sa baba, and then bend, and then yan. So instantly, na yung mga vertical na mga sanga nagiging horizontal po. So ito, ang isa, medyo malaki to. Tingnan natin kung kaya i-bend. Yan. And then ito, ah, dito na lang ito magsimula. Then bend. Yan. Ayan. Yan. Lagay natin sa baba. And then ito. And then bend. <laughs> So ayan. Instantly nagiging uh, horizontal yung mga vertical na mga sanga yung pataas. So naubusan na tayo. Ayan. So dito, so ayan po yung naka-vertical na ng mga, ay, naka-bend uh, na ng mga sanga from vertical. So ito naman tinira ko kasi ito po yung magsisilbing uh, main trunk or uh, main trunk ng ating um, apple. So ayan, meron na siyang mga fruiting buds hanggang doon. So ipuprune natin dito and then maglalagay na rin tayo dito ng mga uh, layer ng mga sanga and i-bend natin ulit. So may papakita pa akong isa. So ito naman po yung open base uh, training ng ating apple. So ito po yung usual na ginagawa ko kapag ka nagtitrain tayo, lubid, tapos dito natin ilalagay or itatali and then na-bend. So dito meron tayong nakuhang product sa online. So ayan, ang ginawa po natin, na-bend lang po natin ito na napakadali. Ayan, meron siyang mga sanga na vertical. So gamit itong ating tree bender, So ayan, na-bend agad. So open base training. So ito po yung nagagawa kapag ka nag-train tayo ng apple. Na-expose po yung lahat ng parts ng ating puno, including itong uh, branches. So mas napapadali yung uh, pagbunga ng ating mga apples. Ayan. So yan, kita, focus. So yan po yung uh, ating tree bender. Ayan. So bili pa siguro tayo ng other. So ayan. Ito pang isa. So nakabend na rin po. Ayan. So napakalaking tulong po nito. Kasi the usual, meron tayong tali. So ito, wala nang tali-tali. So tree bender na. So yun lang. Thank you.